Hi guys, kamusta kayo? May share ako sa inyo about sa dahon ng laurel. Kung sa may mga alam po, okay. Pero sa mga walang alam po, eh, alam nyo ba yung benefits ng bay leaf, dahon ng laurel? Ito po ay maraming benepisyo. Isa na po dito ay nakakapagwala ng stress, tapos nakakapagbigay ng immune system, may vitamin A, C, and B6, ganon sa inyong immune system. At ito po ay nagbibigay ng good heart health sa inyong mga puso. At antioxidant po siya at anti-inflammatory. Pwede niyo po siyang gawing tea, pwede niyo po siyang gawing massage oil, or pwede niyo rin gawin pangpahid sa balat nyo, sa buhok nyo, o kung halimbawa may sinus kayo, barado yung ilong mo, ganun, pwede nyo pong gamitin ito. Ang iba, yung alam lang nila, pampaano lang, pampaswerte, panghalo sa niluluto, ganun. Pero marami po siyang benefits, guys. Ito po iniinom ko minsan.